Ikalabing anim na kabanata Ito ang mensahe ng Panginoon laban kay Baasha na sinabi niya sa pamamagitan ni Jehu, na anak ni Hanani. Pinabangon kita mula sa lupa, at ginawang pinuno ng mga mamamayan kong Israelita. Pero sinunod mo ang pamumuhay ni Jeroboam, at ikaw ang naging dahilan ng pagkakasala ng aking mga mamamayan. At ginalit mo ako, dahil sa kanilang mga kasalanan. Kaya lilipulin kita at ang iyong pamilya, katulad ng ginawa ko sa pamilya ni Jeroboam, na anak ni Nebat. Ang mga kabilang sa pamilya mo na mamamatay sa lungsod ay kakaini ng mga aso, at ang mamamatay sa bukid ay kakaini ng mga ibon. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Baasha at ang mga ginawa niya at pagtatagumpay ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Baasha, inilibing siya sa Tirza, at ang anak niyang si Ella ang pumalit sa kaniya bilang hari. Ang mensaheng iyon ng Panginoon laban kay Baasha at sa pamilya niya ay sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propetang si Jehu na anak ni Hanani. Sinabi iyon ng Panginoon dahil sa lahat ng masasamang ginawa nito sa paningin ng Panginoon. Ginalit niya ang Panginoon dahil sa mga ginawa niya na katulad ng ginawa ng pamilya ni Jeroboam, at dahil sa kanyang pagpatay sa buong pamilya ni Jeroboam. Ang paghahari ni Ela sa Israel Naging hari ng Israel si Ela na anak ni Baasha noong ikadalawamput-anim na taon ng paghahari ni Asa sa Huda. Sa Tirsa siya tumira, at naghari siya sa loob ng dalawang taon. Si Zimri na isa sa mga opisyal niya at kumander ng kalahati ng kanyang mga mga ngarwahe, ay nagbalak ng masama laban sa kanya. Isang araw, naglasing si Ella sa Tirsa, sa bahay ni Arsa na siyang tagapamahala ng palasyo roon. Pumasok si Zimri sa bahay at pinatay niya si Ella. Nangyari ito noong ikadalawamputpitong taon ng paghahari ni Asa sa Huda. At si Zimri ang pumalit kay Ella bilang hari. na magsimulang maghari si Zimri, Pinagpapatay niya ang buong pamilya ni Baasha. Wala siyang itinirang lalaki, kahit sa mga kamag-anak at mga kaibigan ni Baasha. Pinatay ni Zimri ang buong pamilya ni Baasha, ayon sa sinabi ng Panginoon, sa pamamagitan ng propetang si Jehu, sapagkat ginalit ni Baasha at ng anak niyang si Ela ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, dahil sa mga kasalanang ginawa nila na naging dahilan ng pagkakasala ng mga Israelita sa pamamagitan ng pagsamba sa walang kwentang mga Diyos-Diyosan. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Ela at ang lahat ng ginawa niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Ang paghahari ni Zimri sa Israel Naging hari ng Israel si Zimri noong ikadalawamputpitong taon ng paghahari ni Asa sa Huda. Doon siya tumira sa Tirza, pero pitong araw lang ang itinagal ng paghahari niya. Habang nagkakampo ang mga sundalo ng Israel malapit sa Gebeton na isang bayan ng mga Pilisteo, nabalitaan nila na pinatay ni Zimri ang hari. Kaya nang araw ding iyon sa kampo, ginawa nilang hari ng Israel si Omri. Si Omri ang kumander ng mga sundalo ng Israel. Umalis agad sa Gebeton si Omri at ang lahat ng kasama niyang mga Israelita, at sinalakay nila ang Tirza. Nang makita ni Zimri na naaagaw na ang lungsod, pumunta siya sa tore ng palasyo at sinunog ang paligid nito, kaya namatay siya. Nangyari ito dahil sa mga kasalanang ginawa niya. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon, at sumunod siya sa pamumuhay ni Jeroboam at sa kasalanan na ginawa nito na naging dahilan ng pagkakasala ng mga Israelita. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Zimri at ang tungkol sa pagre-rebelde niya ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Ang paghahari ni Omri sa Israel Nahati ang mga mamamayan ng Israel sa dalawang grupo. Ang isang grupo ay gustong maging hari si Tibni na anak ni Ginat at ang isang grupo naman ay gusto si Omri. Pero mas malakas ang mga pumapanig kay Omri kaysa sa mga pumapanig kay Tibni na anak ni Gina. Napatay si Tibni at si Omri ang naging hari. Sumunod na naghari si Omri sa Israel noong ikatatlumput isang taon ng paghahari ni Asa sa Huda. Naghari siya sa loob ng labing dalawang taon. Ang anim na taon nito ay doon sa Tirza. Binili niya kay Shemer ang bundok ng Samaria ng pitumpung kilong pilak, at pinatayuan niya ito ng lungsod. Pagkatapos, pinangalanan niya itong lungsod ng Samaria mula sa pangalan ni Shemer na siyang dating nagmamay-ari ng bundok. Masama ang ginawa ni Omri sa paningin ng Panginoon, at nagkasala siya ng higit pa sa mga hari na nauna sa kanya. Sumunod siya sa pamumuhay ni Jeroboam na anak ni Nebat at sa kasalanan na ginawa nito na naging dahilan ng pagkakasala ng mga Israelita sa pamamagitan ng pagsamba sa mga walang kwentang mga Diyos-Diyosan. Kaya ginalit nila ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Ang iba pang salaysay tungkol sa paghahari ni Omri at ang mga ginawa niya at pagtatagumpay ay nakasulat sa aklat ng kasaysayan ng mga hari ng Israel. Nang mamatay si Omri, inilibing siya sa Samaria. At ang anak niyang si Ahab ang pumalit sa kanya bilang hari. Ang paghahari ni Ahab sa Israel Naging hari ng Israel si Ahab na anak ni Omri noong ika-38 taon ang paghahari ni Asa sa Huda. Sa Samaria siya tumira at naghari siya sa loob ng 22 taon. Masama ang ginawa niya sa paningin ng Panginoon. Higit pa sa ginawa ng mga hari na una sa kanya. Ulang pa sa kanya ang pagsunod sa mga kasalanang ginawa ni Jeroboam. Kinuha pa niyang maging asawa si Jezebel, na anak ni Haring et Baal ng mga Sidoneo. At mula noon, naglingkod siya at sumamba sa Diyos-Diyosang si Baal. Nagpatayo siya ng templo at altar para kay Baal, doon sa Samaria. Nagpagawa rin siya ng posteng simbolo ng Diyosang si Asherah. Ginalit niya ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Higit pa sa ginawa ng mga hari ng Israel na nauna sa kanya nang panahon ng paghahari ni Ahab muling ipinatayo ni Hiel na taga-Bethel ang Jericho habang ipinapatayo niya ang mga pundasyon nito namatay ang panganay niyang anak na si Abiram at habang ipinapagawa naman niya ang mga pintuan nito namatay ang bunso niyang anak na si Segub nangyari ang lahat ng ito ayon sa sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ni Josue na anak ni Nun.